Buo na naman tayo mga idol. <laughs> Grabe. Si Commander lang sa kalam. Buo na naman. Buo na naman ulit mga idol. Hindi na ibabalot. Ay, hindi na ibabalot. Hindi na i-chop. Buo, oh. Laki mga idol, oh. No chop na naman tayo sa isang buo. Grabe. No chop ang isang buo mga idol. Dito lang yan sa Mangdocs Fried Chicken First Branch. Sarap na binabalik-balikan. Isang buo. Toto Adan, no? <laughs> Isang buo mga idol. Ito muna si Commander kasi ano, bago pa itong si Toto Adan. Ayan, oh. Luluto ng buo rin, tatlong buo din. Ito na kasi, oh. Magaling na si Toto Adan mag ano, ah. Baliktad, ah. Lupit talaga ni Toto Adan, ah. Lupit sa gin. <laughs> Hangover sa gin si Toto Adan. <laughs> Walang yan sa Mangdocs Fried Chicken First Branch. Sarap na binabalik-balikan ng ating mga kaibigan, mga idol sa harapan, no? Yan. Nakatayo ang kanilang bantay. Andok's din. Saka Adrianas. Tayo ay dito sa ating pwesto. Ayan. Ngayong araw ng Monday na naman. So, yun lang. Update. God bless. At thank you sa kahit papano ay meron tayong benta. No? Ngayong araw ay hindi masyadong malakas, hindi masyadong mahina. Sakto-sakto lang at kasama ko si Commander kahit mahina. Okay lang kasi kasama ko si Commander dito. Hati na naman mga idol. <laughs> Chop na naman ni Commander. Malupit talaga, oh. Sana all talaga. Si Commander lang sa kalam. Kalahati na naman, sunod-sunod. Buo na naman ulit mga idol.
Ano yan? Video lang akin ha.
Sa kabila.
Oo, wait lang yan ah. Nagmamadali ka ba?
Hindi naman, kala ko akin na kinadkad eh.
Kay ma'am
Buo na naman ulit mga idol, ah. Ah, grabe talaga si Commander. Ayan, bakit mga idol tayo ay binabalik-balikan talaga. Kita nyo naman ngayong oras ay sunod-sunod yung bilihan natin. Ang buo talaga, halos buo yung whole set. Best seller natin talaga yung whole chicken. Ubos na naman, wala na naman tayong whole chicken. At siyempre nagluluto yung ating tao doon.
Diba mga idol, yan yung sinasabi ko sa inyo na talagang nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga ginawa natin sakripisyo. Dahil nagbunga at na-master natin lahat at nakuha natin yung tamang timpla, tamang pagbibigay ng service sa customer para at least bumalik-balik sila sa atin. Hindi lang yung dapat yung meron tayong something special na talaga naman na babalikan ng mga customer. Hindi yung parang sa bahay lang yung luto natin. Dapat merong iba na special talaga. Kaya naman ay nagpapasalamat tayo niyan dahil nakuha natin yun. Huwag kayo chachap yung pitso. Huwag kayo mag-alala mga ito kung hindi nyo alam yung mga ganong bagay. Ako rin naman. <laughs> Natutunan ko lang din dahil sa pagsisikap at pagtsatsaga. Yan lang naman talaga ang puhunan ko bukod sa pera. So ngayon ay ayan, pahabol tayo. Wala na talagang buo. Wala na. Oh, at ayun ang pahabol natin. So maganda na tingnan, malinis na yung ating pwesto. Yun lang. Ay nakaka-proud lang sa sarili natin na kahit ganito lang yung pwesto natin. Pasensya na kayo mga idol dahil maingay dito. Ay para ito para. Ne.
Kaya,
Ay nakakapagbenta tayo ng kahit papaano. Nakapagbenta tayo ng tuloy-tuloy at araw-araw. Hindi ko nga alam din eh paano na nangyayari yung mga bagay na ganun. Araw-araw ay maraming bumibili. <laughs> Eh samantala yung mga tao dito ay halos paulit-ulit lang. Yung mga dumadaan mga ito kasi gilid tayo ng highway. Yung mga dumadaan, dumadaan lang din yan. <laughs> Bibihira lang yung nahinto. Ang karamihan talaga yung mga taga rito lang din. So, oh, nakasasakyan.
nakakotse pala si Madam. Pala yung driver.
Ayan ang sasakyan ng ating customer. Oh. Diba? So bakit niya pinili yung dito bumili? Eh meron naman dyan mas sikat sa atin at mas kilala. So minsan siguro bumibili rin siya dyan. Dahil ako dati dyan din ako bumibili. Pero yun nga, ang sabi ko ay atin ay bigyan natin talaga ng commander of nauhaw. Bigyan natin talaga ng reason yung customer kung bakit binabalik-balikan tayo kahit papano ay hindi naman kagandahan yung ating pwesto. Ito lang, oh. Kita nyo naman yan, barong-barong lang dito. Yan.
Yun lang. Sa harapan. So, bakit tayo binabalik-balikan talaga mga idol? Ito yung ating niluluto. Buo, pahabol na. So, bakit tayo binabalik-balikan? Hindi na ako magpapakita kasi nagsimula na tayo dun sa video na nakaharap sa customer ay at saka kay commander. So, nagsasalita na lang ako. Bakit tayo binabalik-balikan ng ating customer? Dahil nga ay may something special. Yan lang yung para sa akin na iniisip ko eh. Kasi kung walang special na bagay para sa atin ng ating product ay hindi na babalik sa atin yung ating mga customer, mga idol. So, yun siguro yung aking pinaka, ayan, meron na naman lumapit. So, parang ayaw bumili. <laughs> Tumingin lang. So, yun lang yung aking sekreto, mga idol, no? And, siyempre, unang-una dyan yung presentable din tayo. And kahit na simple lang yung suot natin. Lagi ko yung sinasabi dahil malaking bagay yun eh. Tapos yung siyempre yung pwesto natin, kahit nyo naman, kikita nyo naman, kahit papano, malinis naman, hindi naman talaga pang mayaman, pero kumbaga, pasok na rin siya sa standard na kahit papano ay maayos. Ganun lang, para sa akin ah. And tapos yung product na binibenta natin, siyempre branded din, hindi rin papahuli yan. So, malamang may laban talaga kahit papano. Ha? Okay na? Tingin? Ayan. Pag ginanon mo yan. Ayan. Oh, okay na to. Ayan. Oh, tinanong tayo ni Toto Adan. Bago kasi yan si Toto Adan eh. Tinanong niya tayo kung okay na. So sabi ko okay na. Kasi nga, pang 3 days pa lang niya ngayon. So dahil wala na si Bubor sa atin, so naghanap na kagad tayo ng kapalit para hindi tayo mahirapan. Kasi nga, sabi ko sa sarili ko, nang nag-umpisa pa lang ako ay grabe. Kami dalawa ni Commander, grabe, walang halos pahinga. Ngayon nakaya naman natin magbayad ng tao, so hindi na tayo masyado napapagod ng husto, pero andyan pa rin yung supervisory natin. And siyempre marami tayong inasikaso araw-araw dahil dalawa to. And may bahay pa tayong pinapagawa. So pag natapos na to, medyo okay-okay na yung pakiramdam natin. Hindi na masyado tayo busy. Pero kasi basta't magiging paki lagay sa taas me. Paki-display na.
Ayan, di-display na ni Commander yan mga idol. Buo na naman. Last loto na natin yan, tatlo. Dahil mag alas 9 na eh. So hanggang 10 lang tayo dito, 10:30 hanggang 11. Minsan nga umabot tayo ng alas 12 talaga kapag wala talagang customer mahina. Kailangan natin pagtiyagaan na maubos dahil lagay mo ito sa taas. Kailangan natin maibibenta siya ng araw na ito ngayon dahil kinabukasan ay iba na ang lasa pagka ibibenta pa natin. So pag nininit natin, ganun din, nag-iiba rin ang lasa. Kaya pinapayo ko sa iba na dapat ay huwag pinapainit yung ating manok. So yun lang, and ayan, dikit mo na lang dyan. Idikit mo na lang, huwag mo nang galawin yung sakay ano, nilagay niya. Yan, dikit mo na lang konti. Huwag mo na ano, yan. So yun lang mga idol, no? And yun lang yung aking may share sa inyo ngayon. Hindi nga sana ako mag-vlog, tinatamad ako yung araw na ako hindi nakapag-vlog. And nung nakaraan, no? Kaso ay may problema kasi kami na namatay yung aking pinsan, no? So papunta pa tayo doon. And yun lang mga idol, at share ko sa inyo to inspire at motivate. Siyempre kung bago sa aming channel, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Kain na naman si Toto dan tinapay, oh. <laughs> Iba talaga ang meron tayong sariling negosyo. God bless. Bye-bye.